Ay, naku, umaga na pala guys. Mukhang nakakatulog na naman ako dito ah. Napasarap yung tulog ko ah. Ang lambot-lambot ng kama. Kanino bang bahay ako nakakatulog? Teka, teka, parang pamilyar yung kulay blue at kulay red na to ah. Oh no! Dito pala ako nakatulog sa bahay ni Peps ngayon. Buti na lang guys, hindi yata umuwi si Peps kagabi. Kung hindi, gigisingin tayo no, magagalit yun. Nakatulog tayo sa kama niya. Nagugutom na ako ah. Mukhang walang pagkain dito sa bahay ni Pepe San. Ah! Meron nga pala ako natirang bread kahapon. Ayun, sakto. Ito na yung magiging almusal natin. Teka nga, labas nga muna tayo dito. Uy! Ang daming tanim dito ngayon ah. Wow! Ang daming patatas. Anihin kaya natin to. Tara, tara. Kunin natin. Dami nito oh. Pwede natin tong ipunin. Tapos, taniman natin. Sarap-sarap. Uy, dami-dami. Pwede tayong gumawa ng french fries ngayon. Buti na lang naging potato na itanim dito. Medyo nagsasawa na ako sa carrots ah. Pero teka, teka, taniman nga natin. Ay, naku po, natapakan ko pa yung lupa. Taniman na nga natin, baka masira pa natin itong taniman ni Pepe San. Dami natin patatas na nakuha. Pwede natin bigyan yung iba natin mga taropa dito. Gawan din natin sila ng french fries. Yun, tama, tama. Ayun mga taropa, tapos na, nataniman ko na. Ayos na to, ang dami ko nakuha ang potato ngayon. Pero teka, teka mga taropa, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Parang maraming baka dito ngayon ah. Kanino kayang tanim to? Teka nga, lapitan niya natin. Uy, mga baka! Ang dami nyo dyan! Teka, teka, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ilan ba to? Naku po, di ko na mabilang. Sobrang dami. Kanino kayang mga alaga to? Mukhang kay Pepe San to na alaga ah. Tanungin natin siya pagdating niya dito. Manghingi tayo. Sarap pa naman ng karne ng baka. Ayun mga taropa. Ang daming baka dito oh. Favorite ko pa naman tong laman ng baka. Eh kung favorite niyo rin mga taropa yung baka, eh like niyo na tong video. Tapos mag-subscribe na rin kayo. Ayun! Salamat! Nag-like at nag-subscribe na kayo. Tara mga taropa, maghanap na muna tayo ng kalaro natin dito sa Omo Village. Sino kaya makikita natin dito mga taropa? Parang wala na naman si Coverting dito ah. Ano kayang gagawin natin ngayon dito? Bakasyon naman, pero bakit walang mga tao ngayon dito? Teka nga, dito na nga tayo dito sa playground. Walang tao dito ah. Dito kaya sa may palaisdaan. Meron kayang tao dito ngayon? Parang wala rin katao-tao dito ngayon ah. Asan kaya sila? Kaya nagpunta yung mga tao na yun? Alam ko na, alam ko na. Puntahan natin si JJ. Baka nandun siya sa bahay niya. Tara, tara, let's go! Uy, teka, teka. Si ano to ah? Si RR to ah. Ano kayang ginagawa ni RR dito? Uy, R!
Uy, uy, may tumatawag sa pangalan ko. Uy, Vic!
Uy, R! Kamusta? Ngayon na kita nakita ulit dito sa Omo Village ah.
Ako din eh, ngayon lang din kita nakita dito ah.
Asensado ka na, parang may kotse ka na ah.
Ako Vic, hindi sa akin to. Naiinggit lang ako dito. Kay Olip talaga yung kotse na yan.
Aba, big time na si Olip ah. Ganda ng kotse ni Olip ah.
Oo nga, kaya nga ako naiinggit eh. Kanina pa ako dito, tinitingnan ko yung kotse niya.
Pangarap ko magkaroon ng ganito eh.
Talaga, pangarap mo yan. Sabagay, ang ganda-ganda ng kotse na to. Ba't ayaw pang bumili?
Eh wala akong perang pambili niyan, sigurado ako. Mahal bili ni Olip dyan.
Naku po, malay mo may magregalo sa birthday mo.
Nako, hindi ko na inaasahan may magregalo sa akin ng mga gantong mamahal na kotse.
Malay mo naman, regaluhan ka ni ano, ni Pot.
Nako, hindi rin ako reregaluhan nun. Wala rin pera yun eh.
Naku, naku, eh kailan ba birthday mo?
Malapit na.
Malapit na. Malay mo naman, swertihin ka tapos magkaganyan ka rin sa birthday mo.
Yun na lang hilingin ko sa birthday ko. Swertein ako sa kotse.
Tama, tama. Malay mo, biglang meron dumating na kotse sa bahay mo, no?
Oo.
Eh nga pala, parang walang katao-tao ngayon dito sa Omo Village ah.
Baka natutulog lang kasi hapon na eh.
Eh bakasyon naman ngayon eh. Ba't nasan kaya yung mga yun?
Baka nag-outing, nag-swimming sila.
Ah, ganun ba? Sa bagay. Init pa naman ngayon, no? Di man lang tayo sinama ng mga yun.
Di, inaya ako nila kasi hindi lang ako sumama kasi wala akong pera.
Oh no! Parehas pala tayong walang pera. Eh anong gagawin mo ngayon yan?
Eh wala, eh uwi na rin ako eh. Napadaan lang ako dito sa bahay ni Olip kasi nakita ko yung kotse niya, ang ganda eh.
Eh R, baka gusto mo maglaro bago ka umuwi.
Di, nagmamadali ako, Vic eh. Kasi pag uwi ko, utusan pa ako ng nanay ko sa palengke.
Oh no! O sige, sige R. Next time na lang pagka pwede ka wa.
Oo, sige sige Vic, mauna na muna ako. Nagmamadali ako sa bahay eh.
O sige, sige, bye-bye. So ayun mga taropa, ganda pala na itong kotse ni Oli. Pangarap pala ni RR magkaganto. Kaso wala daw siyang pera katulad natin. Ano kayang gagawin natin para maregaluhan natin si R ng gantong kotse? Mukha pa naman ang lungkot-lungkot niya kanina habang tinititigan niya yung kotse ni Oli. Teka, teka. Ah, alam ko na mga taropa. Meron nga pala akong scanner ng mga diamonds. Gamitin natin yun. Tapos pag nakakuha tayo ng maraming diamonds, bigyan natin si RR ng gantong kotse. Tama. Bigyan natin siya ng regalo. Teka, teka mga taropa. Kukunin ko muna yung scanner ko ah. So ayun mga taropa, nakuha na natin yung ano natin, diamond scanner. Teka, teka, puntahan muna natin si RR. Tanong natin kung magkano yung kotseng ganun para alam natin kung gaano karaming diamonds yung kukunin natin. Uy, ayun, sakto, nandito si R. R!
Uy Vic, nandito ka na naman. O bakit?
Eh, nagandahan din ako doon sa ano eh, sa kotse ni Olip. Tatanong ko lang sana sa'yo kung magkano yung mga ganong kotse.
Ah, yun ba? Eh, balita ko kay Oli, mahal daw yung mga kotseng binebenta dun sa may kabilang tindahan.
Nako po, eh wala ka bang idea kung magkano o kaya kung ilang diamonds yung mga ganong kotse?
Sabi ni Olip, yung bili niya dun sa may kotse niya, eh 100 diamonds.
100! Dami nun, Ara.
Oo, kaya nga eh. Tapos yung iba, meron namang mura. Meron tig 50, may tig 30, meron yung pinakamahal, 500 diamonds.
Nako po, ang dami nun. Ang hirap pala maipunin ng mga ganong diamonds. O paano, R? Salamat, salamat. Gusto ko lang malaman kung magkano yung ganong mga kotse, eh.
Sige Vic, aalis na muna ako. Inutusan ako ng nanay ko pumuntang palengke. May pinabibili sa akin eh.
O sige, sige, ingat ka, R.
Sige, sige.
Ayun mga taropa, meron palang mahal at murang kotse. So alam na natin ngayon kung ilan diamonds yung kukunin natin. So tara mga taropa, bilisan na natin para mabilan na natin si RR. Let's go!
So ito na mga taropa. Nandito na tayo sa kuweba ngayon. Bibilisan na lang natin tong pagmimina kasi baka di tayo umabot sa birthday ni RR, baka umalis siya. So tara mga taropa, bibilisan ko na lang to. Let's go! Uy, ayun si R. R, R! Mukhang busy yata si RR ah. Uy!
Uy, si Vic yun ah. Uy, Vic, ba't nandito ka na naman?
Eh tatanong ko sana sa'yo kung saan bumili si Olive ng kotse.
Ah, yun ba? Doon yan sa kabilang village.
Ah, doon pala yun. Baka naman pwede mo kong samahan pumunta dun. Titingin lang tayo ng kotse.
Sige, sige, sakto. Wala man akong ginagawa. Wala rin ako mahuli eh.
Ayun, ayos.
Tara, tara, sumama ka sa akin. Eto, Vic, ito yung shop na pinagbilan ng kotse ni Olip.
Wow! Ang laki ng shop na to, Ara. Teka, teka. Ganda ng mga kotse dito ah.
Oo, tignan mo yung mga kotse, oh, napakaganda. Tapos mamahal niyan.
Mahal ba yan? Baka naman pwede natin tingnan kung magkano yung mga presyo.
Ah, gusto mo malaman talaga yung presyo. Sige, tara. Gusto ko rin tignan ulit yung mga kotse kahit nakita ko na yan eh.
Wow! Ganda ng mga kotse dito, Ara.
Oo, sabi ko sa iyo eh, ang gaganda. Tignan mo naman to, napakamahal.
Oh no! Grabe! 500 diamonds! Saan tayo kukuha ng ganyan karaming diamonds?
Sabi ko naman sa iyo eh, wala kang mabibili dito eh. Eto pala. Eto yung pinakamura pala nila.
Uy, pwede na to, pwede na to. 10 diamonds. Teka, teka.
Oo, gusto ko nga bumili niyan eh.
Pero parang hindi maganda yung design, Are. Parang mabagal yung kotse na to.
Eh, yan, kahit mabagal yan, gusto ko na nga bilhin yan kung meron lang akong 10 diamonds eh.
Eh, tingin pa tayo dun, tingin pa tayo dun. Baka meron pa mas maganda, tapos mas mura.
Oo, eto, mamahal din to, 50 diamonds oh. Eto, mahal oh, 250.
Teka, R, parang pamilyar tong kotse na to ah. Parang ito yung ginamit ni Paul Walker. Kilala mo ba si Paul Walker?
Oo, kilala ko yun. Idol ko yun eh. Oo, magaling talaga mag-drive si Paul Walker.
Kaya nga, ganda talaga nito. Ganda ng Toyota Supra niya. Kung may pera lang ako, binili ko na to.
Angas no.
Angas, ganda ng kulay. Pero ito, tingnan mo, GTR oh. Kulay green.
Oo, napakalupit nito. Mukhang pangkarera.
Kaya nga, pero mas maganda pa rin yung kay ano dyan, kay Paul Walker.
Ayan o, Vic, okay na. Tara na, uwi na tayo. Mamahal ang mga kotse dito eh.
Hindi, mamaya na, mamaya na, R. Ikaw ba? Ano ba yung pinakagusto mo dito ang kotse?
Ito, gusto ko sana yung kotse na to, kaso 300 diamonds.
Kaya nga, ang mahal. Eh, ba yung pinakagusto mo sa lahat na nandito?
Hindi, hindi yan yung pinagusto ko. Ito yung pinagusto ko dyan, oh. Yung kulay black. Paborito ko to eh.
Uy, ganda rin nito ah. Teka, teka, tingnan mo yung loob. Aro, ang ganda ng loob.
Oo nga, kaso napakamahal. 200 diamonds.
Paano kung bilhan kaya kita nitong kotse na to?
Uy, ikaw Vic ha, ipaprank mo pa ako ah. Huwag mo nga akong pinaprank.
Hindi, hindi kita paprank, R. Ano, gusto mo ba nito? Bilhan kita na itong kulay black na kotse na to.
Saan ka naman kukuha ng 200 diamonds?
O, ito, tingnan mo, tingnan mo ah. Dami kong diamonds dito. Ayan, pakita ko sa'yo. Oh.
Uy, ayos yun ah. Napakadami mo ng diamonds ah. Paano ka naman nakakuha ng ganyan kadaming diamonds?
Eh, minina ko yan dun sa kuweba, R. Kasi meron akong diamond scanner.
Uy, parang ang angas ng diamond scanner mo. Baka pwede mo akong pahiramin ng scanner mo.
Maangas talaga yun. Oo ba? Papairamin kita minsan. Sabihin mo lang sa akin kung kailan ka magmimina.
O, sige, sige.
Eh, pero sa ngayon, R, bibilhan na muna kita na itong kulay black na kotse na to kasi malapit na kamo yung birthday mo eh.
Uy, ayos yan, Vic ah. Salamat. Ayos, excited na ako.
O tara, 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 bilis. Babayaran ko na dito. Hintayin mo ako dyan.
Sige, bayaran mo na, dali. Salamat talaga.
Uy, R, R, okay na, okay na. Nabayaran ko na.
Uy, ano, Vic, eh, paano natin makukuha yung kotse?
Eh, ang sabi daw, hintayin na lang daw natin doon sa Omo Village. I-deliver na lang daw dun.
Uy, o, sige, sige, Vic. Tara, uwi na tayo. Excited na ako mag-drive.
O tara, tara, R, bilis. Ayun, mga taropa. Dumating na tong kotse ni RR. Ayan o. Apakaganda. Sigurado magugustuhan ni RR to. Tara, tara guys. Idadrive ko na ngayon papunta doon sa bahay ni RR para ma-test drive na rin niya. Uy! Ganda ng makina nito. Ang ingay. Uy! Sarap i-drive. Teka, di ako masyado marunong mag-drive. Uy, R! R!
Uy, narinig ko si Vic. Uy, may kotse si Vic. Yun na yata yung kotse ko.
Uy, R, eto na yung kotseng binili natin. I-test drive mo na. Dali, dali.
Uy, teka lang. Titignan ko lang. Napakaganda talaga nito.
Oo, bagay na bagay sa'yo yan, R. Uy, ganda ng makina mo.
Uy, ay, ang ganda ng makina nito. Ang angas.
Apakaangas, oh. Dali, testing mo, testing mo. Ang ingay nung ano, nung makina.
Okay, sige, testing ko na to.
Yun!
Uy.
Mukhang pangkarera talaga, R, oh. Bagay na bagay sa'yo.
Oo nga, wait lang. Tetesting ko lang ah. Angas ito, ang ganda.
O, sige, sige, bilis.
1, 2, 3, go!
Uy, ang bilis!
Uy, angas, ang lakas din ng preno.
Teka, teka, pwede ba ako sumakay dyan?
Sige, sige, sakay ka, dali. Lilibot tayo sa Omo Village.
Ayun! Oo, ang bilis! Galing mo mag-drive, R!
Uy, wop. Galing ako mag-drive. Oh, libot natin sa Omo Village yan.
Oy! Grabe! Ayun yung kotse ni Olive!
Hop, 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 hop.
Ayun yung kotse ni Olive!
Oo, no match ka ngayon, Olive. Mas maganda kotse ko.
White pala yung kay Olive, tas sa'yo black! Ganda ng kulay na sa'yo, R, oh. Tulin pa!
Oo nga, Vic. Angas nitong kotse na to.
Oo nga, oo nga. Uy, may garahe ka pala. Pasok mo na doon sa garahe mo.
Oo, nakaready na talaga yan pag nagkaroon ako ng kotse.
Ayun, galing-galing mo talaga, Ar.
Sige, sige. Papark ko muna to sa may garahe ko, Vic. Uy, eto na, eto na, papark ko na.
Ayun, ang galing. Galing mo mag-park, Ar. Saktong-sakto doon sa parking mo.
Oo, syempre, nakaready talaga sa mga kotse yan.
Ayun, sana nagustuhan mo yung regalo ko sa'yo, Ar.
Oo, salamat sa regalo mo ah. Babawian kita susunod pag nagkaroon ako ng diamonds.
O sige, sige, walang anuman, Ar. So ayun mga taropa, maraming salamat sa panonood nyo. Eh kung nagustuhan nyo itong video namin tsaka yung niregalo ko kay RR, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel. So hanggang sa susunod na episode mga taropa, paalam! Bye-bye!
Bye!
Subscribe!